Baka pati plastic pakain ha, dandan.
So, ah. So yun, ah, uh, <laughs> so yun, ah, ganitong ganito kami pag walang pasahero. Stay put lang.
Motolite. Motolite.
Yan. So, yung iba tulog dahil sa gabi puyat.
Puyat. <laughs>
<laughs>
Sa M L.
Sa araw tulog.
M L.
Alright, so pakita ko sa inyo kung sino mga tulog. Makasarap matulog pag sa tricycle. Alright, let's go. So ayan na mga tol, ah, pag walang pasahero, tingnan mo, mga tulog. Ayan, tulog yan. Ito naman <laughs> nakatunga niya. Alright, ayan, kakain na lang dahil walang pasahero. Alright, ano yan? Fried chicken. Kain na.
Init. Ako naka-video pala. Video pala.
Pepeng, gutom ka na.
Ha? Baka pati plastic pakain ha, dandan lang. Yan ah. Pwede mo yung Doberman ah.